Kung nakikita nyo ako, nandito ako ngayon sa tabi ng kalsada. At sa araw na ito, tayo ngayon pupunta tayo sa ating kababayan. Dahil nais natin siyang tulungan. Dahil meron siyang karamdaman na kailanman parang hindi na gumagaling. Pero ang pag-asa nito ay nasa inyo. Kaya halika, samahan ako ninyo dahil isa tong malaking problema sa kanyang katawan. Kaya tapusin nyo ang video kong ito para kahit papano ay mapanood nyo at maawa naman kayo sa kanya. Kaya let's go! Ayan, pupunta tayo ngayon doon sa kanilang tahanan. At sana ma-interview natin. At malaman natin kung ano ang kanyang karamdaman at problema sa buhay dahil naaawa naman ako. At sana nandyan siya ngayon sa bahay nila kasi naghahanap din niya ng makakain ang ating pong kababayan dahil minsan nag-iisa lamang siya. So ayan po, kung nakikita niyo po ay meron po dito mga tahanan. Tama po kayo dahil mga kapitbahay niya po ito. Pero ang bahay po ng ating pong kababayan o kaibigan ay ito po. Halika, puntahan natin baka nandiyan. Ayan, magandang umaga po.
Okay, magandang umaga man.
Siya po yung sinasabi ko po sa inyo na si Nick, isa po nating kababayan. Siya po ay taga Barangay Mabulo. At ulila na po siya ng lubusan at kung nakikita niyo po ang kanyang tahanan na ito. Oh. Ayan. Ayan po. Kaawa-awa naman po ang kanyang sitwasyon dahil nag-iisa lamang po siya sa buhay. Nasaan ngayon ang mga magulang mo?
Sa Maynila, sa Cavite, si Ate Edna at saka si Ate Merlin sa Kalibo.
Tinutulungan ka ba nila?
Si Ate Hani lang ang nagpapadala sa akin pera. Si Kuya Freddy.
Bihira lang. Oh. So, ang ibig ko sabihin, ang mga magulang mo nasaan?
Nagkamatay na yun.
Patay na. So, ayan po. Ang ano pong trabaho niyo, sir?
Iaagos lang ako ng silhig.
Ayun, nag-aagos po. Gumagawa po siya ng walis tingting. Ayan, kung makikita. Nadatnan po natin siya dito na gumagawa po siya ng walis tingting. At gaya nga po nito, ayan, ang kanya pong uh, ginagawa at binebenta po yan. Ayan, oh. Ayan. Kumukuha po yan siya sa, sa mga paligid lang at libre naman po manguha dahil pwede naman makakuha o makaganap po ng pera o kaya makapagbenta siya para makaroon siyang pambili sa araw-araw. So, ilang taon na po kayo, sir?
Ilang taon na po kayo?
Seventeen.
seventy years old?
Hmm.
Senior ka na?
Hindi pa.
O hindi ka pa seventy, kung hindi ka pa senior. Dapat ang senior sixty years old. Sa balita ko, may karamdaman ka daw.
Oo.
Anong karamdaman mo?
Ito nga. Montes.
So ayan po, may karamdaman pong ating kababayan. Ito po'y tunay po. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na ang karamdaman niya po ay isang malaking bukol po sa pisngi ng puwet niya. Tayo po kayo, sir, para makita po natin. So ayan po. Oh. Ayan. Ayan po, hindi po tayo nagsisinungaling dahil ito po yung kanyang isang pisngi ng puwet niya at ito yung pisngi po ng isa niyang na puwet. So kung makikita niyo po ay napakalaki po niyan. Kung pwede po ay tulungan po natin para maoperahan po ang kanyang karamdaman. Kung maaari ay ito po, itas niyo po yan, sir. So bubuksan po natin ito ha. Ito. Para makita natin. Ayan oh, tandahan lang. Huwag mo na bubuksan lahat. Yung, so ayan po oh. O ganyan lang. Ayan po, kung nakikita nyo po. Ayan. So medyo matigas po para siyang bola. Ayan. Kaawa-awa naman po ang sitwasyon po ng ating kababayan. Kung inyo pong nakikita, ay tulungan po ninyo upang ang kanya pong karamdaman po ay malunasan. Ilang taon na yan ang sakit mo?
Ang tagal na to.
Mga ilang taon?
Mga two years na.
Two years na. Ano man dahilan kung bakit nagkaganyan?
Ewan ko lang, di, bigla lang ako nakita, nagkanan ko lang to, hey, may nagkana sa akin.
May tumubo na sa puwet mo. So, sino ngayon ang kasama mo rito?
Ako lang.
Paano ka? Saan ka kumukuha kayo ng makakain?
Pag makaka, makaipon ko ng niyog, binibinta ko.
Ah, ayan yung mga niyog. Saan nanggagaling ang mga niyog na yan?
Yan dyan, no? Tabi lang.
Nangunguha ka.
Na, mga hulog.
Ay, yung mga hulog lang. Tapos, ito yung ginagawa mong walis tingting. Ayan. Binebenta mo yan sa magkano?
twenty.
Sa twenty. Ayan. So, mamaya bibili tayo niyan. twenty. Sinong bumibili rin ito?
Mayroon na lang din ang ga.
May bumibili rin. twenty pesos.
Hmm.
Kumain ka na.
Hindi pa.
Saan ka nagsasaing?
Diyan sa kabila, la, sa Lojo.
Oo. Saan ka natutulog?
Diyan.
So, mga kababayan, ito po ang kanyang sitwasyon. Dito po daw siya natutulog. Kung kita niyo na po ang kanyang kaldero, ang kanyang tulugan.
Kung inyong makikita, kung kayo po ay may sobra naman pong pera o pagkain, maaari nyo pong tulungan nyo po ang ating kababayan na si Nick Isabela Gonzales. Ang suporta sa iyo ng mga mapagkain dito. May nagpapadala ba sa iyo?
Sina Kuya, ah, Freddy.
Kuya Freddy, tsaka ani, binibigyan ka rin nila.
Si Ate Honey.
Pero kulang na kulang pa rin, di ba?
Isang libo lang ang napapadala.
Oo. So, kaninong bahay to?
Kay Junior na sinto.
Junior?
Na sinto.
Sino yon?
Anak niya, tididling na unang sinto.
Oo. So, ang ibig sabihin, dito ka na nakatira. Napakaswerte niya naman. At kahit papaano meron ka matulugan. Pero, kamusta pag natulog ka dito? Malamig o mainit ang paramdam mo?
Mainit din.
Pag depende sa panahon, ano?
Oo.
So, ilang taon ka na?
Forty na eh.
forty-nine. O, so forty-nine ka na. Mga kababayan ko, ito po siya ay ulila na po, sinasabi ko sa inyo. Dahil po siya ang, ang kanya pong mga magulang ay wala na. Ano ka ba, bunso o pang ilan ikaw?
Pangbunso eh.
Bunso siya. So, anong, umiinom ka ba?
Hindi ah.
Naninigarilyo? Hindi din. So, humingi ka ng tulong sa ating mga kababayan. Humingi ka.
Pahingi po ng tulong po. Kung bili ko lang ho ng pagkain. Kahit bigas na lang.
Tsaka yung, ano mo, sakit mo, sabi mo.
At saka yung itong balikat ko po.
Hindi balikat yung sa, sa puwitan mo, yung bukol.
Ang sa puwitan ko, bukol po. Pwede ba ako makahingi ng tulong niyo?
Mapagamot ka lang kamo.
Papagamot ko lang.
At maoperahan ka.
Opo.
Humingi ka.
Pahingi po, kung pwede ho, matulungan mo ko.
O, sabi mo, mga kababayan ko, kaibigan ko, nasaan na kayo?
Mga kababayan ko o kaibigan ko. Nasaan kayo po?
Tulungan ninyo ako
Pwede makatulungan niyo po ko.
sa sitwasyon kong ito.
Ang hirap ng hirap na ako po dito.
So, ayan po, kung nakikita nyo po, ayan po ang ating pong kababayan na hirap na hirap po ang kanyang sitwasyon. Pasalamat po tayo dahil may nagpapadala po sa kanya na kamag-anak. Pero kulang na kulang pa rin po kung iisipin dahil sa kanyang pong sitwasyon na ito, kailangan niya rin pong kumayod. At ayan po ang kanyang sakit nga po na bukol sa puwet ay talagang delikado po yan. At napapansin nyo, di ba, sasabi ko na po sa inyo, talagang napakalaki na po yan at hindi natin alam kung anong mangyari sa kanya bandang huli. Dahil matagal po na itong nakikita sa kanya. Ah, teka, ano itong tubig na ito? Upo po kayo, sir. Ano naman tubig na ito?
Ngayon, pangkanan ko lang dito, panghinawan.
Ah, naghuhugas kayo ng kamay. Ba't kayo naghuhugas?
Mm-hmm. Siyempre, pag magkumakain,
Eh, mapapasma kayo niyan.
Hindi naman na.
Gusto mo bibigyan kita ng gloves na plastic. Gusto mo yon, yung gloves na plastic para kahit papaano, hindi ka mapasma, ha? Babalikan kita sa susunod na mga araw kung hindi ako busy. Nakapag-almusal ka na.
Hindi pa.
Hindi ka pa nakapag-almusal, hindi ka pa nakapagluto ng kanin.
Mayroon man ako pa. Mamaya ko na kita.
May bigas ka.
Kunti na lang.
Ako hindi na lang bigas mo. Sinong bibili ngayon yan ng yung ano, yung walis tingting?
May pumupunta lang dito.
Kumukumpra. Napakagandang idea ang ginagawa mo. So, ang gawin po natin, sir, ay lagi po tayong manalangin sa Panginoong Hesukristo.
Opo.
Magkaroon ka ng pananampalataya sa Panginoon. Dahil walang imposible sa Kanya, ha? Araw at gabi, manalangin ka. At isasali kita sa panalangin ko ikaw ang iyong karamdaman. So, ayan po, kung inyong nakikita po, inuulit ko po sa inyo, na ating pong kababayan ay maaari pong tulungan ninyo. Sana naman ay bigyan pansin nyo dahil kung sobra-sobra na pong inyong pera o grasya, magbigay po kayo. Please. Dahil ang karamdaman niya pong ito ay matagal niya na pong iniinda, almost two years na, at ang bilis naman lumaki. At naawa naman po ako sa kanya. Alam niyo naman po ako, ang sitwasyon ko rin, walang-wala rin po ako. So kailangan po natin makatulong po sa ating kababayan na para papaano ay maibsan po ang kanyang problema sa kanyang buhay. So ayan po, tayo po ay lalabas at para makita nyo talaga ang katotohanan na ang kanyang pong karamdaman ay meron talaga po siya. Kasi baka sabihin nyo scripted lang po ito. Ayan ha. Ayan po, kung inyo pong nakikita po, naglalakad po siya. Ayan, totoo po yan ang kanyang pong sakit. Ayan po ang kanyang kusina. Ito, ito po ang kanyang kusina. O, ayan o. Dito po siya nagluluto. Actually, wala po siyang kusina. Ito po yung kanyang lutuan lamang. O, diyan po siya nagluluto ng kanyang pong kanin. Kung nakikita niyo po. At ang kanyang pong bahay ay tabing-tabing lamang. Ayan o, tabing-tabing lamang. So, tayo po ay kailangan magtulungan po tayo. At tingnan niyo naman po kanyang sitwasyon, no? Sino pong makapag-donate po sa kanya ng kahit pang sarilang lamang o plywood? Kasi sementado naman po pala itong kanyang pundasyon dito, oh, sa baba. Pero kailangan pa talaga kasi malamig at malapit na po mag-amihan. Kailangan po bigyan pansin nyo naman po. Please, ako na po nagmamakaawa sa inyo. So ayan, tayo ay pupunta po tayo doon sa kanyang tra- trabaho na kukuha daw po siya ng L I para malaman nyo po ang kanyang ginagawa. Kasi minsan eh, hindi po naniniwala po yung tao. Baka sabihin scripted lamang po, pero papakita ko po sa inyo ang katotohanan. Natuto po aming ginagawa. Tandahan, tayo ay madulas. So ayan po ang kanyang sitwasyon, di ba?
Saan tayo kukuha? Ba't ang dami mong ganyan? Ano yung medyas? Pinaka-medyas mo? So, tatawid po kami ng ilog para po makahanap ng liay kung tawagin sa amin. So, ayan, dandahan ka. So, pupunta po kami doon. Maghahanap. Medyo madulas po ang ating inaapakang bato. Delikado. So, ayan. Yung ganyan po ang kanyang ginagawa. Yung mga hulog-hulog lang po na mga paklang ng niyog. Ayan, pwede ba yan? Pwede ba yan? Wala bang mas... Ah, ayun. Yung pong kanyang ginagawa, oh. Ayan. Ito po ang hanap buhay po ng ating pong kababayan na si Nick po. Kahit may karamdaman po yan siya, ay pinipilit niya pong mabuhay. Kanyang sitwasyon po, di ba, oh. Ayan po ang kanyang bukol, kaya talagang malaki na po ay hindi niya po iniinda yan. Dahil sa buhay niya pong ito, kailangan niya pong mabuhay ng maayos. So, ganyan.
Ah, guyat lang ko ng bayar na. Ya pa ko'y bayar ay. Ya pa daw construction ina ni Linlin ay.
Ayan po, kung sino pong gustong bumili po ng kanyang walis tingting po sa halagang twenty pesos, ay bumili naman po kayo. Pambili niya lang po ng bigas, maawa naman po kayo. Ayan lang po ang tanging paraan para po siya mabuhay. Ayan po. Oh. Ganyan pala ang kanyang trabaho. Di ba kahit po may karamdaman ay kumikilos talaga, hindi po pwedeng patamad-tamad lamang po tayo at huwag po tayong umasa lagi sa mga bigay-bigay. Kailangan kumilos din po tayo. Tama pa ba ako, sir?
Mm, opo.
O, ayan.
So dito na lang ako at iiwan na kita dito.
O, sige.
At sa susunod na araw baka balikan kita at manalangin kang mayroon dumating na grasya ha.
Opo.
Sir ha.
Okay.
God bless at ingat.
Okay. Ingat. Bye-bye.